yun, dalawang kawali tapos sandwich ayan, hinati sa gitna tapos, lagyan ng uh, mantika kawali, tapos nilamutak yung sibuyas at saka cheese, ata yan at saka gulay, ata ayan, nilagyan na ng uh, seasoning ayan, tapos ano pa yan nilagay niya Itlog. Isa. Dalawa. Hinalo-halo. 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 Hmm. Yan. Hmm. Yan. Wow. Sarap. Hmm. Grabe na. Halo-halo. Yan. Grabe na. Grabe na. Grabe na. Ang gigigil na si kuya. Tapos. Ayan na. Nilagay na sa ano. Kawali. Ayan. Uy. Ay, tapos. Hmm sinawsaw. Mm, bak, mm, bak. Mm. Ay na. Okay. Tapos hinalo-halo yung sibuyas ng mga kwan ingredients. Sige, halo, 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 halo. Halo, grabe, sobra na. Sobra na magaling 'yan. Sobra na. Sige pa, sige pa, sige pa. Halo pa oh, 'yan. Mm. Ah, bahala ka, hindi kita maintindihan. Basta, hmm, masarap daw, sabi niya. <laughs> Ayan na, tapos. Ayun. Sige pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Iya, hmm, isa pa, isa pa. Grabe, galing talaga. Tapos, nilagyan ng, yan, ano-ano pa yung pinaglalagay niyan? Yan. Halo, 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 halo. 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 Mm, halo. Hmm. Nagmukha na siyang adobo. Ayun, okay na. Wow. Okay na. Wow, sobra naman dami yan. Grabe. Kakabusog talaga yan. Wow. Sarap. Oh, uh, tapos nilagyan ng ano. Ano kay ano yung nilagay niya? Oh, tapos tiniklop. Tapos okay na. Okay na. Grabe. Sobrang madami. Tapos hinati. Back. Dalawa. Back. Hati pa ulit. Wow. Grabe. Ang galing talaga. Ang galing. Wow. Ang dami. Sarap.